Daming tao. Okay, isang magandang gabi po sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan, no. At nandito po tayo sa may Baclaran, no. Palengke ni Aling Claras, no. Palengke sa Baclaran. Ating pong tunghayan nga kung ano nga ba ang kaganapan kapag ganitong oras, no. Dito sa Baclaran na palengke, ha. Actually, 8:40 na ng gabi. So tara, samahan niyo po ako mga kapakters, ha. At ating ang titignan kung ano nga ba ang ating makikita rito or marami pa bang mabibili. At pagkatapos po dito ay dadalhin ko po kayo doon sa may Ugbo sa Baclaran, no. Tingnan natin kung ano nga ba ang kaganapan. So tara po, samahan niyo po ako. Marami palang isda ngayon, no. Galunggong. Tilapia, bangus. Ano? Laki ng bangus, no? Sarado na rin, no? Dami pa rin tao, eh, no? Namimili isda. 60. Ito, mura lang, oh. Galo. 60 tilapia. Ito, marami isda, oh.
Kalahati.
Grabe, no? Kalahati o 20. Ang mura pala ng gabi rito. Ang mura dito. Ayan, ikutin pa natin dito. Ito yung ano sa gabi. Ito yung mga gulay, oh. Ang dami. 50 na lang tumpok, oh. Daming ano, oh. Tuyo. Ganito pala dito paggabi, no? Sa Baclaran na Quirino Avenue. Ito yung kaganapan nito kapag gabi. First time ako maglakad dito ng gabi. Kaganapan sa atong gabi rito.
Ako uli. Photo!
Dito malakas yung ano. Ay, yung ito tuyo dami, oh. Tuyo, oh. Sarap to sa gulay, no?
Excuse po.
Okay.
Onion.
Bah, ito yung prutas dito ngayon, no? 20 kilo. Mura pala.
Mangga, 30 na lang oh. Dito may ukay-ukay. Pasukin nga natin to kung ano meron dito. Ito na lang, 50 oh. Tingnan natin ito, 50 na lang daw to oh. Jesus to, mga kabili tayo rito. Ang daming tao ngayon sa Baclaran. Sitwasyon sa Baclaran, ayan. Up! Up! Up ya. Street food, ayan dito, street food oh. Ito may mga jersey dito. Oh. Ito yung maganda oh. Kuya, ito magkano ka nito?
Nandiyan, boss.
Are, tingin ka nito, magkano?
Ito, 250 lang.
250. Sayang, ito pala yung magandang klase rin eh.
Ito magaganda, boss, yung mga 3 feet.
Magkano?
Ito mataas to konti, 400. 450 pa sa kanila. Eh, mga 300, 300.
Ah, ganito rin pala na oh.
Magkano mo nakuha, boss?
Binigay sa akin ng ano eh. Pero makapal ya, iba yata ito. 200 eh.
Ito iba. Ito iba eh.
Makapal, makapal eh. Manipis ate mo. Nipis eh, ganyan no.
Ah, oo, iba.
Nipis no. Pero sa...
Parang ganito lang siya, boss. Oh, ganito lang yun.
Oo, ganyan na. Thank you, thank you.
Thank you, boss.
Maraming natitinda ng mga gulay. Ayan oh. Ay, dami mga isda oh. Ayan, ang dami isda oh. Kahit gabi, oh, ang dami oh. Ito, dami oh. Hanggang doon ng ano. Ganito ang sitwasyon kapag. So, lakad ulit tayo. Sistema nila dito kapag gabi. Maraming tao.
Ah, ito, Mango Graham. Sold out. Ang dami pala rito. Ito pala yung ugbo sa Baclaran, no? Ito yung ugbo sa Baclaran. Ang dami kumakain, mga kapakners, oh. Ugbo sa Baclaran. Ang dami, partners, oh. Siomai. Ayan, siomai. Ito yung ugbo sa Baclaran. Kape, iba't ibang klase mabibili nyo rito. Hala, ang haba pala rito.
Tara, tara, yun.
Ang haba, mga kapakners, oh. Ugbo sa Baclaran. Grabe, oh. Daming tao. Ito yung ugbo sa Baclaran. Ang dami kang mabibili rito kapag gabi.